Bantay, bantay ito. Nak, hindi nak. Maghawak ka doon sa gilid. Kanami lang, oh.
Two.
Hehe! Marunong na. Hihi! Bantay iton, bantay iton.
Bay lang. Bay lang ah.
Hawak sa gilid, di ba? Maghawak ka sa gilid.
Hawak dito.
Oh, hawak.
Hawak!
<gasps> Pokpok po. Siya, babay lang siya, babay lang siya. Bantay lang. Alalay eh.
Ha, ginawa isa na.
<gasps> Hehe! Very good.
Dito ka sa taas.
Dito ka sa gilid to. <gasps> Adu, du, du. Adu, du, du. Ops, ops, ops. Bantay ito na.
Nancy. Nancy. Nancy.
Adu, du, du. This is, ay! Correct. Ah. Ay!
Ah, akyat na, akyat na. Akyat na, akyat.
Akyat na, akyat.
Akyat. Oh, magtalo na.
Akyat na, akyat, Nancy. Ay, ginalantaw niya si Ninyo. Ginalantaw niya si Ninyo. Baba. Paano magbaba? Una ang paa, una ang paa.
Baba na, baba. Ano manabi, ano kadako manghaw? Wala nyo manabi, gi ano sa ay ang boto ninyo.
Ano?
Aching! Ay! Baba, baba. Baba na, nak. Baba. Paano? Unahin ang paa. Unahin ang paa. Sige, paano?
Masaka siya.
Ibutang sa mga panty nila ay short nila. Amo na kagamay oh, tani oh.
Mama. Mama.
Baba na, baba.
<laughs> Nakulbaan siya.
<laughs> Kulbadyo. <laughs>
Gamay man ka.
Hambal.
Di na ang blade.
Ay, joke, joke.
Makabal kagay na ni Nancy, Mang.
Pinatuyo niya magibi.
Mang sabi niya.
Pinatuyo niya magibi.
Mang sabi niya kanina eh.
<laughs> Ah,
Chu.
Dance, dance, dance.
deng, deng, deng. De, jeng, de, jeng, de, jeng.
Ah, da, da.
Ah, jeng, jeng, jeng.
Dapat siya nahulog siya.
Ah, jeng, de, jeng, de, jeng.
Ding, ding, ding. Ano?
Ah, jeng, jeng, jeng. Ah, jeng, de, jeng, de, jeng.
Baba na. Sige na, unahin ang paa. Siya lang nagsaka daw, ma.
Pagkatalinga niya, masingin na, oh.
Siya lang nagsaka?
Oo. Baba na, nak. Sige na.
Ang tiil niya, oh, vertical lapad daw.
Oh, hiram si ate. Oh, sige na, baba.
Baba muna.
Una ang paa. Unahin ang paa.
Baba muna.
Talon.
<laughs>
Hindi sa kabalo pa naman ako. Dito, dito, hawak dito.
Paano ka magbaba sa upo, anak? Ganon magbaba. Sige na, dali.
Dali, dito, hawak.
Basi pagdako niya, mamo na gito siya. Mas
Dito, pata bala yan dito. Kuyata sa kasama. Dito, hawak dito. Dito, hawak.
Hindi ko pala muna ako. Gadlok siya.
Ang baba niya, lapad-lapad.
Gadlok siya.
<laughs>
Lapad-lapad ng baba.
Bye-bye.
Ta, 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 ta.
Bye-bye. Oh, hawak kay tita, oh.
Ale, ale, tito. Ale, ale, ale. O, baba, baba, baba.
Turuan mo siya magbaba,
Hindi sa pag ano to.
Up, up.
Ton. Talikod lang ka. Hindi ganyan. Talikod. Ay, seventy-five.
Yan, oh, magbaba, oh, ganyan magbaba, oh.
Turuan magbaba.
Ganyan magbaba, oh.
Oh, ganyan.
Hawak siya, no, hawak.
Hawak.
Oh, ganyan magbaba.
Oh.
Mm, dito naman, oh.
Oh, baba.
Baba, talikod, talikod.
Baba. Upo, upo, upo.
Upo, upo, yung talikod.
Upo muna, upo.
Oh, upo muna, upo muna, upo.
Tapos magbaba.
Oh, ganyan muna.
<laughs> Kuluhan siya.
Kapit pa kamtas siya.
Ha? <laughs> Okay, doon sa kalaptan. <laughs> Kaya kung muna sa ulo mo dyan.
<laughs> Ay!
<laughs> Buya niya na.
Practice ko na sa.
Akit naman.